sirang bike mo Tay? Ha? Ang sirang bike mo. Alin po? na i. Oh, yung kadena. Ato tay may gamit ako Tay. Tulungan kita Pati nga ako Tay. Ako may gamit ako. Saan papauwi Tay? Ulam, eh. Ha? Piling ulam? Ah, bumili ka lang ulam? Saka pa ba uwi lang siya, ano? Ang upang na Tay, sira na pala yung RD mo eh. Ha? Sira na yung RD. Gabi na kasi Wala nang mabibila na bicycle shop eh. Ire-rect ka na natin yung kadena mo. Para makauwi ka ng maayos. Ah, kasi ito tay, Dalawa yung roller nito. Ah. Uh, Dalawa yan. Isa rito. Isa rito at saka dito. Ayan oh. Putol tanggal na yung isa. Hindi mo rin naman ginagamit kasi wala namang wire eh. Wala namang cambio. Irerekta ko na lang. Yeah, I'm going <tinyo> lang bumili ka lang ng ulam oh. bumili nga yung ulam ngayon nga lang kung naawa ko kasi umuulan kasi malagi oh. ulam na may itlog mas kanton ah kaya binili mo siyang ulam oo oh, bibili ng ulam anak ko eh oo oh. Ah. saan ka ba? bibili? bibili dyan. bibili ka pa lang o oh. nakabili ka na? Eh? bibili pa lang dyan sa may dali pa pa ah bibili ka pa lang ng ulam eh pagagawa natin paraan pa mabilis lang yan Tapos susukatan natin. may saglit, lalagyan ko ng lubricant yung kadena kasi puro kalawang na eh yun na yan mas wala ko nga naman siya eh gusto sige okay Ayan tayo, okay na. Run, tay, run. ah, gawin mo, ikot ka lang ng isa para sure build tayo na okay na, na hindi magkakaproblema. Ikot ka lang isa, Tay. Mabilis lang. Mas venture po. Ah, may sticker po kayo. At zero para sa'yo. Thank you po. tayo. Okay na? Maraming salamat. Ah, ayan. Makabili ka na ng ulam yan, tay. Yung anak ko lang ang problema ko yun. Eh. Ah, yung anak mo? <laughs> wala na siyang naray na, eh. Matay na, eh. Ah, sige, sige. sige. sige tay. Baka nagugutom na yung anak mo, tay. Maraming Ingat po, ingat. Thank you, Thank you. Thank you.